Hello everyone, for today's video, mga iyan o guyuan, dito tayo nag walking sa Ambleside kasama si Mrs. Philippines ka ba? <laughs> Ayan oh. Kita nyo yung ganda. Pakita ko sa inyo ang kagandahan dito sa West Vancouver. Ayan oh. Ayan, may mga maraming namasol ng isda, namimingwit. Ayan, nakikita nyo.
May huli na.
Ayan, di ba? Tinola. Ah, salmon siguro ang nadiriya. Di ba? Ayan, napakagandang ano. Oh. Mga salmon ang ikuha nila ron. Okay, nasa bukana sila oh.
Ay, oo, Spawning ba?
Sa tubig oh. Isa. May huli?
May huli na?
Ayun, no?
Marami na po.
Wala, ibang mga salita.
Kay sapa no kanino? Yabangan nila. Wala, pwede na dito yung content.
Oh,
Katong na ah, dire da ito. Wala pa rin pala ko na kanina eh.
Di pa ingon man ang Park Royal.
Mao gani.
Oh. Mapapicture ta diya. Na, nasa bukana sila oh. Ayan, daghang kayo nag ano, namingwit no. Daghang kayo nag kumuha ng ano, ng isda dito sa ano, bukana ng may Park Royal sa may West Van. Yan oh. Tapos makikita mo yung Lions Gate Bridge oh. Napakagandang tulay na yan oh. Di ba? Asa? Kinin dire? Basig sa tao lang.
Wala sa ato ba oh?
Ano gani?
Yan na to pag oh, awa.
Oh.
Di ba? So, siguro kayo tubig.
Uban dili na taga diri. Mga nila na sila diri. Mga bagtik na.
Ayan, dyan ang city ng Vancouver. Ayan. Tapos marami dyan ano, napakagandang view. Tapos dito, ayan. Dyan dadaan yung mga cruise ship. Ayan o. Pero ngayon wala sila. Ano ito? Ano tawag yan? Yate. Yate. Ayan o. Walang isda sila nakuha. Gwapo kay view, no? Ayan, ito ang ano, bridge ng train. Paingon ng Park Royal.
Park Royal?
Oh, Capilano Watershed pala to.
Di ba dito ang Park Royal?
Capilano Watershed Trap and Track Program. Ayan, marami palang mga isda din dito.
Dili di pa ana ang Park Royal?
Oo.
Dili dai dito?
Dili. Nara, oh, Park Royal na diya. Tara, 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 tara.
Oo, Park Royal.
Oo. Nasa ano ba? Lake, di ba? Ayan, napakagandang view. Nagmuni-muni si Mrs. Huwag kayong maingay. Manood lang kayo. Ayan, oh, di ba? Ay, nako, napakagandang tanawin dito. Ayan, oh, grabe. Napakalinis ng ilog na to. Ayan.
Picturean to ka diri banda bagwapo ka.
They were guilty of
No, Vancouver, Ambleside. Yan ah.
Basig na ikuha ng tao, oh. Sige, sige, saan? Ah, grabe.
Ayaw, pag gulo ko dati ha.
Gwapo ka view, di ba? Oh. Green na green, oh. Oh. Green na green. Hindi ka magtambay, oh. Di ba?
Oh, nya magbutang ka diha bangko og table no, nagamay.
Oo.
Diha oh.
Na, ito ang kagandahan ng
Ano ko ano ya? Kato ganing murag duyan niya ba palit ka ato.
Hammock. Yan. Di ba? Nindot kayo diri mag-walking. Diri lang sa West Vancouver, Canada. Nindot kayo. Pumunta na daw. Wow. Marami na? <laughs> Ano lang yan? Mga salmon nandito, salmon. Sino? Oh,
Inet niyo na lang.
<laughs>
Talagang sure.
Pampulutan na yan. Ah, maganda. Pang ano lang to.
Ano lang, pang
Mga kababayan natin na nagpasol. Namimingwit.
Di na sila mabasa.
Dili, kuha man nila, waterproof man nila kuha. Ah.
Pwede di ko maligo ka lang magsuot og waterproof. <laughs> No?
Oo, feel nimo.
Ha?
Oo.
Asa ka jet? Nakabalot lagi ka.
Ah.
<laughs> Nawaligog dagat. Naka waterproof ya maligo ka.
Kuya kaya ko ano?
Nice ya oh.
Di man ako ang pangguyod man sa kuan siguro. Pangguyod sa barko.
Yan o, nakita nako ning kahoy na dako kaayo. Grabe kahoya, uy. Grabe ka dako, oh. Mo ning mga natumba siya sa unang panahon. Grabe dako, uy. Oh. Yan. Pwede tayo magtambay dito. Yan, maraming nagtatambay dito during summer. Yan, di ba? Dito lang yan sa West Vancouver, Canada. Yan.
Ano, gwapo diha oh. Ah, video ka.
Ayan, di ba? Ayan, napakagandang ano, view. Yan ang West Vancouver. Yan oh, yan, yan, yan. Napakaganda, maraming mayayaman dyan, oh. Ayan, pwede tayo magpasyal dito. Napakaganda. At saka pwedeng maligo. Ayan oh, ang aso at saka yung amo niya. Naliligo. Ayan, di ba? Napakaganda dito, guys. Pasyal na kayo dito. At may maraming mga parking dyan, oh. Yan. Nagdula gani siya. Ayan, napakaganda talaga dito sa West Vancouver. Ayan, maraming mapasyalan. Diyan, oh. Swerte tayo kasi hindi mainit masyado. Yan, diyan maglalaro yung mga aso, maliligo yung mga amo nila. Ayan, di ba? Tapos maraming magtambay dito, magpicnic. Mamayang hapon, sigurado ako, punong-puno to. Yan, oh. Ayan, mga iyaan ug mga uyuan, maraming salamat sa inyong panonood sa ating video dito sa West Vancouver. Pasyalan nyo to. Maraming tao sigurado dito ngayong summer, no? Ngayon, madaling ano, umaga ngayon, mga 8 o'clock, kaya wala pang tao. Mamaya maraming tao dito. Kaya ano pang hinintay nyo? Pasyalan nyo dito ang napakagandang area dito at nakapan ano ka pa, nakatingin ka pa doon, no, sa Lions Gate. Ayan, tapos yan ang Stanley Park. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. And gusto ko happy ka. God bless us all. Bye-bye.
Winjette TV, laging kasama mo. Tumutulong nang walang inaasahang kapalit. Pangarap mo, pangarap ko. Winjette TV, Travel Family Charity.
Winjette TV, Winjette TV.
Winjette TV, laging kasama mo. Tumutulong nang walang inaasahang kapalit. Pangarap mo, pangarap ko.
Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette.
Bye-bye.
<laughs> Take care. Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.